Huwebes po ng hapon, nabalitaan na lang po namin na namatay na yung anak ko na wala nang buhay. Hindi pa po mismo doon sa kampo namin nalaman, kundi sa mga social media, yung mga netizen na nagbigay sa amin. Ganon din po yung mga picture. Wala man po kami nakita doon sa binigay sa amin ng ano, ng kampo at saka sa police station. Bali, mga netizen lang po yung nagbigay sa amin ng ano, ng mga picture ng anak ko. Kaya naano po kami na sana po matulungan niyo po kami na makamit ng anak ko yung hustisya po.
Kami po ay nakikiramay sa nangyari po, no, dito sa kay John Martin Marcelino. Sir, ilang taon po si John?
23 po, sir.
23 years old, no? At siya po ay, tama po ba, nasa training?
Nasa training center, sir. Nasa loob po ng kampo.
Kailan pa po nagsimula yung training ni John?
Bali, mag-isang taon na po siya dun, sir.
Mag-isang taon, no? At usually, di ba, pag training, stay in sila doon.
Yes po, sir. Yes po, sir.
Sir,
Tapos may ano po, checking every morning at saka every night. Ba't ganun yung nangyari? 3 araw nang nawawala yung anak ko.
yes. At sir, kailan niyo po ba huling nakita or nakausap man lang?
Nakaano ko po siya pa, sir, ng Huwebes, ng Linggo, tapos Martes nakausap pa po siya ng nanay niya, tapos nagturo pa daw po siya sa training center.
Okay. Sir, di ba sabi niyo, Linggo, nakausap niyo, Martes sa nanay. Anong araw po nangyari itong insidente?
Eh, nung ano po, sir, Huwebes ng hapon, nalaman po namin sa mga netizen, nalaman ko sa pinsan ko na may nag-post daw po sa FB friend ng anak ko na gano'n na nga, patay na nga po daw siya.
Wala man lang communication, kumbaga.
Hindi man lang po inano doon sa training center. Sila man lang po sana yung nagpaabot sa amin. Hindi pa po social media pa po yung nalaman namin.
Yes. And I think dapat na manggaling man lang sa kanila, di ba?
Oo,
Inform man lang yung family.
saka obligasyon po nila dapat yun na sila dapat yung naging ama doon sa training center. Sila po yung ama na ng anak ko doon. Dapat hindi po nila, pag ganun, may 3 araw na nawawala yung tao, hindi man nila inform yung pamilya, hindi man lang inform.
Okay.
Wala man lang mga police report na may missing person na.
Okay. At sir, base dun sa nakita ninyo, no, sa social media, ano daw po yung reason ng pagkamatay ni John Martin?
Inaano po nila, may nagbiktima na nakaluhod na nangingitim na nung ipakita sa amin, picture na lang. <laughs>
Okay, so self-inflicted yung lumalabas daw po na cause for his death.
Yes po, sir.
Sir, di ba sabi niyo nakausap niyo siya nung linggo?
Noong linggo, sir, wala naman po yung problema.
Ano yung observation niyo doon sa demeanor ng inyong anak?
Wala naman po siyang ano, sir, sinasabing problema. Wala naman, napakamasayahin niya pong tao. At saka, laki ng takot niya sa Diyos, sir, kasi taong simbahan niya, sir.
Sige sir, kasi nangyari po yan, no, sa loob ng kampo.
Kampo, sir.
Oo. Sir, may namatay po na Army Reservist noong October 17, si John Martin Marcelino.
Gusto lang po sana naming malaman, no?
Opo.
Based on your investigation, ano na po yung findings natin?
Sir, nung nagpunta po kami doon sa kampo, nakausap namin si yung pong in charge. Yung in charge po.
Okay. Ano po sabi sa inyo?
Opo. Bali yung bata po, hindi po siya, kumbaga hindi pa siya, parang ano siya, parang striker lang po siya.
Ano pong ibig sabihin nun?
Aplikante pa lang po, aplikante.
Applicant, okay.
Bilang aplikante po, naging striker po siya ron, parang doon siya natira, nakikitira lang po, nakikitira sa kampo dahil para iwas na rin siguro sa gasto, sa labas. Kaya po siya stay in, nakakalabas po siya, malubag po siyang nakakalabas ng kampo.
Okay. Sige po, no? So yun yung circumstances niya.
Bali, apo, nakakapasok, labas-masok po siya sa kampo. May mga kaibigan po siya, mga estudyante rin, mga nag-aplikante, mga kaibigan niya. Nakausap din po namin siya sa ganong ano. Nangyari po kasi niyan, minsan kasi lumalabas sila, hindi na rin without the knowledge ng ano ng mga tao po sa loob. Po kaya yung narinig po kanina na accounting na account, wala po silang ganon, hindi po pa sila kasama sa ganon.
No? Hindi. Ang nabanggit kanina, no? I'm asking this, ha, Master Sergeant, kasi we want to know the cause of death and the circumstances of his death.
Apa. Apa. Apa.
Okay? Kasi ang nakarating dito sa magulang is that yung biktima died because of self-inflicted injuries.
Meron na po sir.
Nagbigti. Basically, ganon yung nangyari.
Apo, apo.
Ganon din po ba yung naging findings ninyo, Master Sergeant?
Opo, kasi sa crime scene po namin, tumawag po kami ng expert, yung SOCO po natin, SOCO ng Cavite.
Okay.
Pina-autopsy po natin siya para malaman po yung cause of death niya, sir, attorney.
Opo, no, pero
Lumabas po sa findings, ang cause of death niya po, lumabas sa findings, sa autopsy report, strangulation to asphyxia. Asphyxia through strangulation pala, sir, attorney.
okay. Hindi, pero Master Sergeant, ha, oh, narinig na namin yan eh, no, na ganun daw yung naging reason for his death.
Opo.
Pero syempre, yung family, hindi naman maiwasan siguro na they ask more questions.
Yes po, opo. Opo.
Especially na wala naman sila doon, no?
Opo.
Si John Martin naman ay stay in talaga sa kampo. So, kayo man lang po ba bilang investigador, natanong nyo man lang sino ba yung mga huling kasama nitong si John Martin?
Maho. Opo.
Bakit niya gagawin to, no?
Meron po.
Ano yung demeanor niya before? Meron ba siyang problema diyan sa loob? Meron ba siyang nakaaway or may nakaalitan? Meron ba, baka may nabanggit siya to any of his friends?
Opo. Meron po kasing naging problema dyan dahil doon sa pag-apply niya. Siguro po sa loob niya, sa pagkaka-ano niya sa sarili niya, tanggap na tanggap na po siya sa army. Eh ngayon po, eh, hindi po siya napasama doon sa oath-taking na tinatawag, yung sa mga nakapasa.
Okay.
Na-slash po siya, madaling salita, natanggal po siya sa mga nakapasa sa pagka-army, applying for army. Hindi siya nakapasa.
Okay. Kailan po yon nangyari?
Yun po, bago po siya nagbikte, mga ilang araw.
So parang ay ilang araw lang.
Monday po yun eh. Oo, Monday. Tapos kinabukasan, may nakapansin na mga kaibigan na gano'n. Eh, yun po. Tapos, nung kinabukasan po ulit doon, hindi na siya na, ano, hanggang sa nakita na lang siya nang nandun sa kwartong.
Okay. Nanay Mary Rose Marcelino, nabanggit po ba ng inyong anak yung iniinda niyang ano, yung problema nung nakausap niyo ng Martes?
Opo. Opo.
Opo, at
Na sabi nga ay nakasama na po siya sa list ng binabang regular, tapos nawala daw po siya sa list.
Tapos nakapasa siya sa...
Tapos nakapasa po siya sa APSAT, yung para pa nga po ma-regular. Eh, yun po. Yun lang po naman ang nabanggit niya.
okay, pero wala yung behavior po ba nitong inyong anak at the time, maiisip niyo na kaya niyang gawin yung lumalabas na ginawa niya diyan sa kampo?
Hindi po, sir. Hindi po dahil ayos po ang anak ko na ano.
Master Sergeant,
Opo.
opo, i-brief niyo lang ako ha, kasi ang pagkakaintindi ko pag nasa kampo, eh sama-sama no, yung mga trainees, yung mga applicants, yung ating mga reservists. Wala po bang kasama noon?
Opo.
Wala man lang nakapigil sa pangyayaring ito? Wala man lang nakakita, ganon.
Oo, gaya po nung sinabi ko sa inyo. Opo, attorney, meron po silang, yung mga, dahil po siya eh, nag-stay in doon ng ano, palipat-lipat po siya ng kwarto. Oo.
Sari-sarili ba silang kwarto dyan? Para,
Meron po silang kwarto na sarili-sarili. Yung mga babae bukod, yung lalaki bukod po.
Saang kwarto po siya nahanap po?
Stock room po, wala pong natira doon.
Stock room.
stock room.
Okay, may na-recover po ba kayo sa crime scene?
Oo.
At ano po yung mga na-recover kung ano?
Yun lang po, tali lang po yung ginamit niya.
May na-recover po ba kayo na cellphone ng biktima?
Na andoon po yung cellphone, intact po yung mga cellphone.
Okay, nakita niyo po ba kung sino yung huling kausap, kachat nung biktima po?
Hello po.
Ang napansin ko lang doon sa, kasi naano rin namin yung parang nililigawan niya eh, parang nag-trigger din doon, hindi sila, parang hindi sinagot, parang gano'n.
Yes, sir.
Yung bangkay po ng kapatid ko, mismong sa may ano lang din niya po, mismong kwarto niya din po, tapos meron po silang Parang bakanting kwarto na bumagsak po yung kisame, doon po nakita yung kapatid ko. Mismong doon lang din po sa kwarto niya. Kasi niisa lang din po yung, parang iisa din yung po yung place, kaso kwarto lang din po na parang naging sinasabing stock room dahil bumagsak nga po yung kisame kaya hindi po natutuluyan. Pero yung paglabas po ng kwartong yun, mismong kwarto na rin po ng kapatid ko. Tapos meron din po siyang kasama sa ano po, doon po sa tinutulugan niya po.
Okay.
Problema, nagkataon na umuwi. Tapos yung ninong-ninungan niya, nagkataon din naman daw na lumipat ng barracks. Ba't puros nagkataon?
Okay. Well, again sir ha, tayo dito ay kaya nga po nagtatanong tayo dito kay Master Sergeant kasi he conducted the investigation at mapapansin niyo naman tayo dito ay nagtatanong din sa kanya and so far nasasagot pa naman, no, ni Master Sergeant Dennis Magsaysay.
Apo.
Master Sergeant, no, maintindihan niyo naman po siguro kung bakit ang daming katanungan ng pamilya.
Yes po, opo. Opo.
No, after all, they lost a son.
Opo, opo.
Okay? And
Yes po, naintindihan po namin, attorney.
opo, no, especially yan, naiisip nila kasi ang dami raw mga parang nagiging coincidences, eh, they cannot help but question, no?
Yes po.
Pero Master Sergeant, ito na, tatatanungin ko na kayo ng rektahan, wala po ba kayong nakikitang any foul play dito sa insidenteng ito?
Opo. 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 Base po sa mga nakalap naming mga ebidensya at mga salaysay, at saka yung resulta po ng medical legal, ng autopsy, wala naman po kaming nakikita.
Ay, hello po, hello po, hello po.
Wala pa po kaming nakikita na foul play.
Okay. At sir, no, wala namang may galit dito kay John Mardin diyan sa loob.
Opo. Wala din po kasi nagtuturo, sabi nga po nila, nagtuturo yan din ng yung sa firing, tumutulong po sa mga ating mga kasundaluhan po roon, kaya nagigiliwan po sila sa kanya.
Yan nga sir, nagturo pa siya ng Martes. Tuturo pa po sir siya ng mga estudyante doon sa ano.
Tumutulong po siya sa mga pagpupulot ng mga ano, yung pag nagpa-firing, siya po ay aktibo po roon.
Magandang hapon po, Major Artemio.
Sir, attorney, magandang hapon po.
Ayan, nabanggit kanina, no, ni Sir Nading Marcelino na sa social media pa nila nalaman yung pagkamatay ng kanilang anak.
Oh, narinig ko, sir. Oo.
Sir, bakit naman po ganun?
Pwede ka, sir, attorney, pwede ko magbigay ng medyo paliwanag or ano.
Yes po. Actually po, kaya po tinatanong ko na sa inyo para malaman din po natin.
<laughs> Sige. Oo. Hindi pa po nagtitraining sa si late John Martin Marcelino. Hindi pa po siya nagtitraining. Reservist na siya. So, reservist na siya galing sa Mindoro. Dito siya sa 402nd CDC dahil mag-apply ng active na sundalo. Kasi sa reservist po, attorney, sa totoo lang sahod. At dito sa active, kasi bata pa sila, may chance pa sila magiging active na sundalo. Doon po, may sahod na po pag active na. So bilang tatay po dito ng Porosican CDC, lahat po na mga reservist na galing sa iba-ibang lugar ay tinutulungan po natin. Tinutulungan natin, ibig sabihin, mapapatira natin at mapaisama sa pagkain na libre. Ganun po yun. Hindi pa po siya nag-training talaga. At may time na sa simula, di siyempre, tinutulungan natin sila makapag-review yung AFPSAT exam. No, nung pumasa na sila ng AFPSAT exam, naghanap sila kung saan yung bakante na may mga quota na recruitment for enlistment in the active sa army. Yun po yun.
Okay.
And then po, attorney, ibig sabihin dito, sabi ang mga reservist natin, so dahil nagpa-process sila, ay actually, nung Lunes yun, 14, nakausap ko pa sila. Hindi lang siya, 15 yan sila na aplikante. Kinukumusta ko sila. Ano nangyari, kumusta ng processing nila, ganyan. So nabigla na lang kami nung Martes yun. Pagka Martes, nakita pa siya sa sundalo. May nag-training kami. Nandyan pa siya, nakita ng tropa, nag-walking, nagdala ng rucksack. And then, yun, yung sinabi kanina, attorney, na kwarto, may kabady talaga siya na sa taga Mindoro, yung kabady niya.
Okay.
Yung kabady niya na taga Mindoro, nagpaalam din niya na uuwi daw muna kasi may birthday. Tapos ito si Jan Martin, nagpapaalam din sa sundalo namin dito na ninong talaga niya na galing din sa Mindoro na ninong, baka uuwi din ako. Kaya nagligpit-ligpit siya ng gamit para gano'n. Oo. And then, yung nung time na tinatanong yung Martes ng gabi, oh, si Marcelino, ang sabi naman ng kabady niya, ay, sir, nandito lang.
Okay.
Nandito lang yan kasi ang cellphone niya, nandito lang, naka-charge, baka lumabas lang dyan, gano'n. So, nagulat na lang kami noong Huwebes, yun na, yung isang kasamahan niya na aplikante, parang may medyo na ano na may amoy na kaunti. So, tinitingnan. Hindi kasi yung pinagbigtian kasi niya, attorney, yung kwarto na yun, wala nang gumagamit doon eh. Kasi mga ano na yun eh, for repair. Tapos wala nang gumagamit doon. Si Parit talaga yun. Wala talagang tumitingin doon. So, nagulat na lang kami yung isang aplikante din tumatakbo. So doon na, tiningnan na namin na yun ang nangyari. So tumawag kami sa pulis. Ngayon, namroblema kami paano yung sa magulang. Kaya magulang, ang sundalo namin dito, siya yung Tumawag. Tapos parang sinasabi pa, wag direct isabi sa nanay kasi may baka ano daw, ano mangyari kasi medyo may sakit, mga ganyan. So in short, ang sa magulang niya, pinatik-charge ko sa sundalo para ma-contact at ma-assist paano siya masundo galing Mindoro doon sa Batangas Pier, ganon. So yung ginawa namin na to, tumawag kami sa pulis, tumawag kami yung pulis, pagdating na, tumawag kami ng ano, yung hinintay namin dumating yung suko from probinsya ng Cavite. So pagkahapon noon, andun na yung suko. So nadala na natin doon yung patay sa ano, sa funeral.
Major, kailan po yung huli niyong nakausap itong si John Martin?
Huli namin nakausap, attorney, noong 14, that is Monday,
Monday. Wala po
14 in the evening.
bang nabanggit sa inyo itong si John Martin na pinoproblema niya diyan or kinakatakot man lang, ganon? Wala naman po ba?
Wala naman din, attorney, na nabanggit na ano, maliban lang itong ano nila, yung ongoing processing nila sa ano.
Okay.
Tatay.
Sinasabi nyo, last na nakita nyo, Monday, di ba kayo din po ang nagsabi sa amin na Martes, nagturo pa yung anak ko dyan.
Hindi po tayo ganito. Yung Monday kasi tayo, ako mismo yung kausap nila.
Eh,
Yung Martes tayo, yung Martes,
yun nga po, sir. Nagturo pa sabi nyo yung anak ko nung Martes.
di ang tinanong kasi ni attorney, yung nakausap ko sila.
Yung nakausap, no? So,
Yes, sir.
Oo, nakausap ko sila Lunes.
sir, oo.
But sa Martes, nakikita pa siya ng tropa, pero hindi na ako
Oo, sir.
Nagturo pa, sir, nung Martes na hanggang hapon.
kasi may activity kami outside kasi ang area po natin buong Cavite. Okay?
Yes.
Ang tinanong pa ni attorney, kailan yung last time nakausap ko? 14 po yon, Lunes ng gabi.
Yes, and I think, opo, I think maliwanag naman po 'yon, Major, no? So, nakausap po ninyo ng Lunes, tapos yung nabanggit nyo lang na nagturo is you just know that nagturo po siya ng Martes, pero hindi nyo nakausap na ng Martes.
Opo. Oo. Yes po. Nandyan siya, attorney, nakita ng tropa, nag-assist sa may mga training na reservist.
Okay. Oo. Eto, Major,
Opo. Yes mo, attorney.
si bukod po, no, siyempre dun sa, let's say, yung marks nung instrument, no, dun sa injury niya, meron ba siyang mga scratches, may mga pasa ba itong si John Martin nung natagpuan?
Ayun, sir.
Wala po, attorney. Kaya nga po, dinaan natin sa tamang proseso dun sa SOCO dahil sila talaga yung, hindi namin, actually, nung nakita namin, hindi na muna namin ginalaw.
Oo.
PNP, hintay namin, tapos yung SOCO para maano talaga natin kung anong procedure at saka yung Yung patay, nung dala na siya sa funeral service, yung autopsy na kinakandak ni attorney.
Yung soko po, no? Oo. Yes. In other words, you preserve the crime scene, no, Major Artemio.
Yes, yes po.
Oo.
Yes po, attorney.
Kaya I think yung question ko na lang, I'll just direct it to the Senior Master Sergeant Magsaysay. Sergeant, wala po bang mga ibang injury, no, yung mga scratches, mga pasa or any indication, no, na may nakaaway siya or any other external na forces dito?
Wala naman po, attorney. Wala po.
Wala talaga. Oo.
Opo.
Okay, at wala namang ibang suspicious na kagamitan doon sa stockroom. Kasi kung stockroom yan, walang pumupunta dyan, edi presumably walang gumagamit, wala kayong nakita doon na mga bagong gamit. Baka may yosi doon or anything.
Wala.
Wala naman.
Wala po, attorney, wala.
Wala. No? Ganito ha, Master Sergeant at kay Major Artemio Alosada, we are grateful po, no, na sinagot po ninyo yung tawag at yung aming pong mga katanungan.
Negative po. Opo, opo. Opo. Yes po. Opo.
Pero we also understand po, no, na sa ngayon, siyempre yung family while they are grieving, meron pa rin silang, from time to time, mayroon pa silang gustong itanong.
Yes po. Opo.
So sana sir ha, i-entertain po natin yung family.
Yes po, attorney.
From time to time, gusto nilang makipag-communicate sa inyo.
Opo.
Let's give them
Sir,
Opo.
Yes po.
that opportunity. No, I think they deserve that. They lost a son. Yung anak nila na to gustong maglingkod para sa bayan. So this is the least, no, that we can do for the family sana. So sana maging open lang po tayo, Major at Master Sergeant, no, dito sa family.
Yes po, attorney.
nung po tumawag sa amin ng 17, papunta pa po lang kami sa Cavite. Ang pinagtataka ko po, bakit po gusto nila laging i-cremate yung anak ko? I-cremate daw po. Sabi ko, bakit? Bakit i-cremate? Lagi pong gusto nila. Sabi ko, ayaw ko. Dahil gusto ko po madala dito po ang anak ko na yung makasama po ng mga ibang kamag-anak po niya. Lagi po sabi nila i-cremate.
Pati po yung itsura ng katawan po kasi ng kapatid ko, eh talagang hindi naman po kapanipaniwalang nagbikte. Kasi yung itsura pa lang po, eh talagang hindi po kami makapaniwala na ganun po talaga yung itsura ng kapatid ko.
Related.
Ang pinalagay po nila doon sa death certificate po ay October 17 po namatay ang anak ko.
Apa, hindi.
Yung pala po ay 3 araw na. Bakit po 17 ng October po nilagay sa death certificate?
Sige po.
Ay kung tatlong araw po.
Again, no, opo, no. Ma'am, ganito po, nanay, no, sir. <clears throat> Naintindihan po namin po, no, na ang dami niyong katanungan. If I were in your place, I would ask the same questions. Okay?
Yes, sir.
Opo, naintindihan po namin yan, no? At again, no, it's part of how you grieve.
Gusto nyong malaman anong nangyari sa inyong anak, okay?
Autopsy din po, hindi naman po siya inatopsy.
Hindi po sa may pinagbibintangan po tayo, pero in as much as gusto natin na mapanatag din ang loob ng family, they also deserve an answer to these questions.
Hindi na po. Opo, opo.
Yes, sir.
Okay? So, nakausap ko na po si Major, no, at si Master Sergeant na maging bukas po sila, no, yung linya nila para po sa inyong katanungan.
Autopsy po, sir. Hindi po siya inatopsy, sir.
So, sir, i-coordinate po natin sa kanila kung may tanong po kayo, sisiguraduhin po natin na mailalapit po natin kina Major at kay Master Sergeant.
Sasamahan na din po natin.
Yes, yes po ha, sir,
Yes, sir.
Sige po.
para malaman natin yung kompletong nangyari.
Apo, Ma'am Mary Rose and Sir Reynaldo, huwag niyo pong ibababa yung linya at sasama po ang reporter po sa inyo para po mag-imbestiga po. Sir, kausapin po namin kayo sa kabila, ha?
Sige po.
Okay. Thank you very much po.